Kinwestiyon ni Senator Christopher Bong Go ang mga opisyal ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa pangunguna ni Secretary Rex Gatchalian hinggil sa pagiging selective o mapili ng mga ito sa pagbibigay ng ayuda lalo na sa Assistance to Individuals in Crisis Situation. Ang AICS o Assistance to Individuals in Crisis Situation ay isa sa mga programa ng DSWD na nagbibigay ng tulong pang-edukasyon, medikal, pampalibing, transportasyon, pagkain o tulong pinansyal para sa iba pang support services o pangangailangan ng isang tao o pamilya. Sa pagdinig ng Senate Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development na pinamumunuan niya ni Senadora Imee Marcos, nakiusap itong huwag gamitin sa pamumulitika ang ayuda o tulong ng pamahalaan dahil hindi naman nila ito sariling pera kundi pera ito ng taong bayan. Sumama ang loob ni Go dahil sa bawal umunang banggitin ang kanyang pangalan sa mga payout ng Assistance to Individuals in Crisis Situation kahit siya ang sponsor. At may mga lugar din, gaya sa Alaminos City, Pangasinan, na hindi siya maaaring pumunta sa araw mismo ng bigayan ng ayuda. Ngunit ang iba niya mga kasamahan gaya ni Senadora Imee Marcos ay maaaring pumunta sa mismong araw ng payout. Kaya naman, tinanong ng senador si Secretary Rex kung tatakbo ba itong senador sa 2025.
Ibig sabihin, pag kayo ang pumunta, pwede nyo palang doblehin. Pag nagiging selective kayo, Secretary Rex.
Madam Chair.
One more question. Hindi ba ito na nagagamit sa politika ninyo?
My politics.
Yeah.
Senator, I'm not.
One question for the record. Are you running for the Senate?
Senator, I'm not running for the Senate. In fact, yes, and in fact, I even wrote all the public polling firms to remove me from the list.
Oh, alam ng tao yan. Okay. Okay. So, and then,
And I think I communicated that so many times.
okay, so don't be selective. Alam ng publiko yan.
Samantala sa ambush interview kay Senadora Imee Marcos, sinabi nito na marami pang issue sa programa ng DSWD na dapat tugunan at upang hindi mahalo ang usapin ng politika. Dumipensa rin si Marcos sa sinabi ni Go na ang senadora ay nakapupunta sa mismong araw ng payout ngunit siya ay hindi pinapayagan.
Hindi lang naman ako, lahat naman na pumapasok. Ako talagang inoobserbahan ko maigi kung ano nangyayari, lalong-lalo na dun sa emergency funding kapag disaster. Kasi nga, problematic yan eh. Yun nga, kanina, yung isang senior citizen representative sinasabi, dapat magkaroon ng listahan. Tama, dapat magkaroon ng listahan. Pero pabago-bago yan. Pag may lindol, bago na naman. Pag may sunog, iba na naman. Kaya nga, sa kabila ng lahat ng kaguluhan, bilib pa rin ako sa DSWD kung paano nila nagagawa. Ang hirap-hirap ng trabaho talaga at padami ng padami ang ating mga emergency. Hindi ko masyado nakialam eh, nakikialam sa mga lista-lista.
Yung sa mga
Basta may mga DSWD activities, andun ako kasi chairman ako. So feeling ko, kailangan ko talaga mag-participate <laughs> para makita kung ginagawa yung trabaho nila.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!